Hello guys, uh, magandang araw sa lahat guys. Uh, gusto lang makita kasi guys na personal na paano babalatan ni Kapets yung nyog. Ayan, gusto lang makita ng personal paano gagawin ni Kapets. So ito yung mga kaibigan natin mga Kapets. Ayan. Ayan, gusto lang makita mga Kapets kung paano babalatan ni Kapets yung nyog, papaano balatan gamit ang ngipin.
Ano man tong tighalay? Ang tighalay, haraman.
Kaya tara.
Let's go!
Flashback.
Kaya mga Kapets ha, kuha tag buko, kuha tag lubi ha, diri sa kuan kay gusto nilang makita og uh, personal nga unsay o, tinuod ko panitan ni Kapets ang lubi. Hmm. Kaya gusto nilang makita og personal.
Alin ito? Yung malaki? Yung maliit lang.
Uh, bahala ka diha unsay kuha nimo kana oh.
Ito lang.
Hmm, kana oh, kuha og lubi.
Parang parang madumi yata to ah.
Uh, okay ra na. Uh, gusto lang makita og personal uh, panitan ni Kapets ang lubi na personal kani gusto lang makita. Kaya okay, ato na tayo dito.
Ah, let's
A few moments later.
Ayan, gusto lang makita mga Kapets. Gusto lang makita ng personal. Paano babalatan ni Kapets ang lubi na personal. Mm.
Ito na, select na to.
Gusto, gusto lang makita mga Kapets. Paano babalatan ni Kapets personal.
Nandito ni Salot.
Okay guys, uh, gusto kasi nilang makita ng personal guys. Paano babalatan ni Kapets itong lubi o sa Tagalog, nyug-nyug. Babalatan ni Kapets gamit ang ngipin. Uh, pakita mo muna sila, pakaway mo muna sila.
Hmm.
Uh, uh,
Yan eh. Ngayon pa lang nanonood.
mm, uh,
Kung paano binanata ni Pepet.
so, ngayon pa lang muna panood. Uh,
Kaya ba yan?
shout out muna. <laughs>
Shout out.
Shout out. <laughs> Shout out muna sa mga taga Kalubi.
Oh, taga Kalubi.
Ah, taga Kalubi.
Puro kwatro.
Oh, puro kwatro.
Oh, Tanaga Diwa Puro, Lanao del Norte.
Uh, Barangay Kalubi, puro kwatro. Shout out sa inyong tanan diha, mga Bisaya. Shout out sa inyong tanan diha. Ha. O kani, oh, ayaw na itong padugayan.
Kita nito sa kwanta, ito ito video ito.
Hmm. Ayaw na itong padugayan ng panit ng lubi. O, siyempre, intro mo tayo.
A few moments later.
Oh. Okay, panitan na to. Para.
Huwag mong subukan. Masisira ang
Ah.
Ito na
Okay na.
Kaya, kaya talaga. Idol yun. Personal. Ngayon pa lang, personal kung nakita yung tao. Tumira ng ganun. Di masayon, di matabas-tabas.
May ugat yan sa ilalim eh.
Murag. Murag.
Matigas.
Murag buntanan kong gamay.
Matigas yan ah. Tigas yan kapit. Ano, may, may ugat yan ang ilalim yan eh. Oh.
Di makaya. <laughs>
Na, pila ka oras. O kamot ka na. Na, oh. Oh.
Mga two minutes siguro, two minutes.
Oh, oh, na, oh.
Stop na.
Ay guys.
Di makaya. Kapit, di makaya.
Iyan,
Daghang salamat sa inyo ha. Mga Bisaya, daghang salamat. God bless.